Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make.
Bakit nga ba hindi na ako makapag-add friends? Paano dadami ang followers ko? So, ang account ko ngayon ay naka-friends limit. Hindi ko alam kung paano ma-resolve to. So, pinabayaan ko lang yon na ilang buwan. Kasi kinakulikot ko, hindi ko alam bakit ganito. So, after na nag-research ako, nalaman ko na ang bawat account pala natin ay may maximum requirements hanggang five K friends lang. So, nung nalaman ko yung buong detalye, okay na yon. So, bakit nga ba tayo nagto-turn on into professional mode? Kasi, requirements ni Meta na ang account na para ma-monetize ang account natin. At number one requirements din ni Meta, kailangan nakapublic ang personal account natin para makita ng mga tao ang Reels video at long form video natin na pinapost natin sa tuwing nagbubukas tayo ng personal account natin. Back to our concern uh, regarding sa personal account, bakit nga ba hindi na tayo makapag-add ng friends after five K? Kasi yung account natin ay naka-maximize na yung friends list. So, pero take note, pwede pa rin tayong mag-add ng followers as long as many unlimited na mga followers natin. Hanggat may nagpa-follow sa atin, counted yon sa ating account. Sana may natutunan ka at nakatulong itong video kong ito. Huwag nang kalim- huwag naman kalimutan mag-like, comments, at kung okay lang sa iyo, pakishare naman sa mga kaibigan nyo para maraming makakita sa video kong ito at daming matulungan na katulad ko na hindi alam ang requirements ni Meta. At kung okay lang sa iyo, huwag mong kalimutang i-follow. Updated kayo sa susunod kong up- upload ng mga bago kong video. Disclaimer, I'm not a professional expert, director, or photographer. Thank you so much for watching. Remember, the world is so beautiful. Look like a ball. They're turning every now and then. Once again, thank you so much for watching until the end. See you next video. Bye-bye.